Napalami diay dinhi akong turog mga kol. Nalimot ko naa man diay may lakaw. Mao ning naka-prepare na diay ni sila sa luwas pagluwas pod nako. Wa tawon ko pamahaw ani pero larga ta. Kitaa lang ni si Paribuboy wa goy sipyat naka-prepare pod kay bawal ba malit og naay mga lakaw or exam ni atong mga manok. Mas tulin pa sa alas kwatro mga kol pero suguon di mamati. Charot ra uy. Unsa pa may gihuwat nato, tara larga na. Hinaot unta mga kol tagaan tag higayon no kay kamahal baya karon sa gate pass. Ingon pod ni Pareyokyok libre kuno ba sa pugi.
Para kang si Tom Cruise sa malapitan.
Mura man pog si Tom Cruise ba. Fast forward na diay ta diha kol. Hayahay na libre na sa gate, one hundred ra ba ang gate dinhi. Di pareha sa pikas nga singkwenta lang pero lugi ka didto kay way sultada. Dinhi ikaw nalay sumhan sa sultada pero dana imong bulsa. Sumhag ka babayad ba? Pasalamat ra gihapon ko kay kaming magbarkada kay mao ni among lingaw tanan. So automatic guning kalipay ba sa ingani. Di lay bulang imong gihabol ani pati among banding nga mga siniaw-siaw. Mura lagi bata ba? Mao na gani na ilang giingon nga money will return, time won't. Pero unsaon man pagbalik sa money kung pildi na. Og karon nagpurpahuway usa mi dinhi mga kol no. Kay taod-taod mamantay na ta ani. Agi paypayan si Paribuboy kay bali ng singot. Og nakahuna-huna po ko diha mag picture picture ba pero video di ay. Tambay-tambay sa mi kanunay dinhi mga kol kay dugay pa man aning pamantay. Mao na naginistoryahe usa mi dinhi. Kung makakaon pa ba kaha mi anig paniudto kay gutom na. Og mao na ni among gihuwat mga kol, nakapamantay gihapon mi. Na excited na si Paribuboy naguna-una naglakaw kay ganiya paguna siya nanginit. Ang nakalami lang po dinhi mga kol kay naay premyo. Bali di ka na magproblema dinhi inig mo daog imong manok, naa ka na panglipid-lipid, pangbayad sa mga gastuson. Di na gud maibanan imong daog ani. Paspas kaayo makapamantay si Pareyukyok, mao lagi ning gimingaw kaayo sa manok kay didto man na siya gikan sa Manila nanarbaho. Sanglit wa na siya'y problema sa pamusta karon. Kanya-kanya di ay mi dinhig obligasyon mga kol. Kini si Paribuboy mao ni siyang tagabantay inig maglimber mi. Si Pariyukyok pod mga kol, iya pong trabaho kanang mamantay sa manok. Maayo ning masanay ta ani mga kol no kay inig abot sa mga big event makapangandam dayon ta. Nakaapas gihapon si Parisimo no, nagsabot na gad mi adtong gabiha nga magdungan rami ug magsayo mi pagkaugma. Unya wa na na siya makasabay sa amo kay sayo lagi mi naglabigar. Maong ingon pod siya nga okay ra kuno kay nagtricycle man kuno siya, naghuwat pa siya sa mga pasahero. Maayog diskarte boss simo, saludo ko sa imo. Og sa dihang nagluwas na ang resulta mga kol no, one zero day diha atong score, kadtong balaw mao to ang nagdaog, unya kadtong pula nga gilimber ni Paribuboy mao sad to ang napilde. Hindi pa napapanahon congressman, di pa gud nato makuha ang duha nga score.
Lami-lami unta to kol no kung duha ang nagdaog sa atoa kay siyempre bastante na pud ani ang karaha kay gulpi na pud tang bihag. Pero kay unsaon ta man ingon pa sa mga kalagsan kung unsay naa dawata. Ug sa dihang amo na lang pod gisugdan mga kol no among chat-chat antos ra usa mi aning chichirya kay wa pa man maluto tong gamay nga bihag. Mao ning nalipay na lang sad mi aning istorya-istoryahay mga kol no. So mao nga itong gibalik namo istoryahay tong napilde kay sayang kaayo kay kung naniguro lang lagi unta to kay kaluya baya unta sa kalaban. Saon man kay di manggod para sa atoa, mangita manggog pamaagi ang manok og dili siya modaog og mangita sad pamaagi ang manok og tidadaog siya. Mao ba? Mao nga nang ilang giingon nga mahiwaga kuno ang sabong bitaw no, mao pod ako na obserbahan. Pero oks ra gihapon na mga kol, lipay man gihapon mi kay wa man mi mapildehe, patas ra ta ani. Importante ang kalipay naa gihapon. Og karon piti-piti dinhi lang taabot mga kol. Daghang salamat.